Yun, good morning mga Pilipino. Na-reach ko rin yung pinakatuktok ng Agila Base. Ang lupit ng kalsada. Di naman siya ganun katirik. Banayad yung ano niya, yung ahon niya. Pero dire-diretso. Pasalamat na lang ako. Ang kalsada, putol. Yun. Oh, hindi na kami makatuloy. Di ba? Kung itutuloy ito hanggang doon, mukhang may plano. Kasi naka ano no, nakaporma no. Agila, Agila Base. <clears throat> Yan yung tropa namin. Kanya-kanyang picture. Huwag kang umalis bro, para makasabit.
Out, Bigote Green, Agila Base.
Agila Base, Agila Base, Agila Base. Ito lang, hinahabol namin. Pero yung ahon niya hindi naman ganun katirik.
Dumating ka, kakarating ko lang talaga.
Banayad lang.
Wala pang yung isang minuto.
Agila Base.
Yan.
Kumaya ako mga thirty seconds lang, kakatawid ko lang nun eh. thirty seconds.
Dahan-dahan mga, dahan-dahang mahaba. Yun. Bye-bye. Bigotegreen. Subscribe, like, and share.